Magandang araw! For today's video nga, isusurprise ng mga kapatid niya si Mudra. Ayan nga at wala pang kaalam-alam. Pinag-e-exercise ko nga yung kamay niya. Sabi ko magsungka-sungkaan muna. Yan nga at busy-busy siya at wala siyang kaalam-alam na darating yung mga kapatid niya. Aba, dinadaya pa ako kanina. Ang sabi ko yung kanan kamay ang gamitin dahil yun nga yung naapektuhan. Diyos mio, makita-kita ko yung ginagamit niya yung kanan. Charis. Hapon nga darating ang mga kapatid niya kaya ayan, pampalipas oras muna. At eto na nga, nandiyan na sa labas yung mga kapatid niya. At tingnan niyo naman ang reaksyon ng mudra niyo. Kitang-kita naman sa mukha ng mama na masaya talaga siya.
Yun ay isang oportunidad upang atakihin ang pamilya Zhang. At ang payo ng maestro, dapat mong gamitin ang bago mong pananggalang.
Anong pananggalang?
Ang ibig ko sabihin ko ay isang talinhaga.
Pangit ka lang kasi.
Sabihin mo pa gagamitin pananggalang.
Maraming mapagpipilian sa sitwasyon.
Kilala ka niya, hindi niya.
Ipaalam kay Maestro Choi na ipinatatawag ko siya.
Hindi pa nalala.
Pinaplano mong gamitin ang aking kalaban bilang pananggalang.
Di ba na, nahiga ano ka? Hindi ba nakilala? Nakilala ka yan dyan? Di ba naalala? Ganun.
Oh.
Gusto ko maging
Oo.
Gigisahin natin siya, pero tayo may luto sa sarili natin mantika.
Akala ko
Di ba? Ano tayo? Ano tayo yan? Pwede, pwede. Medyo ko lang pwede. Oo. Kaya, di ba ko saan sila?
At ayan nga, nakapagluto pa ng tinolang bangus. Ito nga yung ating kanin. Dito na nga sila maghahapunan para naman pag-uwi nila ay mga busog sila. Thank you nga dito kay Ate Robel dahil nga siya ang bumili ng mga yan. Maraming salamat sa pagbisita nyo. Talagang napasaya ang mama. Ito nga at nung nakauwi na sila, ayan, nakahiga na ang mudra.
Smile. Wala na, umuwi na sila. <laughs> Yun lang, mabalos. Ikaw nga, ma, sabihin mo nga. Yun lang, mabalos.
Yun lang, babalos.
Game.
Yun lang, babalos.